Patria. Amen.
Ang tema po ng ating banal na oras, mahabaging puso ni Jesus. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Sa pagkakaisa nating tinig, namiminto tayo sa Diyos na ang habag at awa ay laganap sa lahat ng salinlahi at ang mga kamay ay patuloy na bukas upang maging tanggulan ng mga naghahanap ng kapahingahan. Ang inyong pong itutugon, mahabaging Diyos, ikaw ang aming pag-asa.
Mahabaging Diyos, ikaw ang aming pag-asa.
Ama ng pagkahabag at Diyos na pagkalugod, sa simula pa lamang ikaw ang kanlungan ng mga dukha at inapi. Purihin at luwalhatiin ka magpakailanman.
Mahabaging Diyos, ikaw ang aming pag-asa.
Jesus, Hari ng dakilang habag, nag-aanyaya ka na magtiwala kaming ang mga anghel sa langit ay magdiriwang kung kami ay magbabalik loob sa iyo at tatalikod sa aming mga kasalanan. Purihin at luwalhatiin ka magpakailanman.
Mahabaging Diyos, ikaw ang aming pag-asa.
Banal na Espiritu, sa krus, ikaw ang hiningang lumabas sa pagkatao ni Jesus bago siya namatay, bilang tanda ng simula ng panahon ng habag ng Diyos. Purihin at luwalhatiin ka magpakailanman.
Mahabaging Diyos, ikaw ang aming pag-asa.
Manalangin tayo para makilalang mas malalim ang habag ng Diyos at nang maibahagi natin ito sa kapwa-tao. Diyos na mahabagin, sumasalalay kami sa aming sariling kapangyarihan, pagkamalikhain at katuparan. Sa aming pagnanasang lumago ang daigdig, ginawa naming batayan ang mga pagpapahalaga lamang ng tao. Kaya ang mga nagdurusa ngayon ang marami dahil sa kakulangan ng aming ma- ma- malay para sa kapakanan ng iba. Maraming naghihirap dahil sa walang tigil na kasakiman at pagkamakasarili. Panginoon, batid mo ang napakaraming naghahangad na karahasan mula sa iyo, mula, bilang mapagmahal na Ama.
Mula sa iyong anak bilang isang nagsakripisyo hanggang sa dulo ng buhay, at mula sa iyong Espiritu bilang siyang tagaakay sa pagkakaisa at kapayapaan. Maawa ka sa amin dahil kami ay makasalanan na hindi kayang tubusin ang aming sarili. Kami ay naliligaw at hindi namin masumpungan ang daan kung wala ang iyong liwanag. Sa banal na oras na ito, baguhin mo ang aming puso upang ang mahabaging puso ni Jesus ay makatagpo sa aming puso ng isang karapat-dapat na tahanan. Kami nawa ay maging iyong bayan ng awa at hindi ng paghuhusga, ng habag at hindi ng paghatol, at ng pagkakapatiran at hindi ng pagkawalang bahala. Hiniling namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Jesucristo, anak mo, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Oo, hinihintay ko kay Sister Gloria eh. Hindi pa dumadating.